Ang binigay sa akin, Ma'am Jessica Lee Trabaho, yung kikitain namin sa vlog niya, idodonate niya sa akin. Welcome to my YouTube channel, ang Tatay Gimmy, Libreng Taho. So guys, share ko lang po yung aking mga naka-experience sa collab ko sa vlog. Ngayon, magbibigay ng tanong yung editor ko. So, sasagutin ko lang yung mga tanong tungkol sa experience ko sa mga nakakulab ko sa vlog.
So, ayun, sino ba yung mga nakakollab mo, Tay?
Nakakulab ko si Ma'am Jessica Lee Trabaho.
Do you think kaya? Bigat?
Anong ginawa niyo nung nag-collab sila?
So nagtinda kami ng taho ni Ma'am Jessica Lee Trabaho sa Mabini at Roxas Boulevard.
Ano, kamusta naman yung experience? Masaya ba? Nakakapagod?
Masaya po at talagang inikot namin yung Mabini hanggang Manila Bay. So nagtinda kami ng taho sa Mabini.
Taho!
Nakabinta ng maayos doon sa Mabini. So si Ma'am Jessica Lee Trabaho ang nagtatakal. Si Ma'am Jessica Lee Trabaho ay binigyan niya ako ng bayad sa kanyang pakipag-collab sa akin sa vlog.
Magkano yung kinita mo? Magkano yung binigay sa'yo ni Ma'am Jessica Lee?
Ang binigay sa akin, Ma'am Jessica Lee Trabaho, binigyan ako ng 5,000.
5,000 pesos. Ilang oras lang yun?
So, 3 hours kami na naglako. 3 oras kami na nagtinda ng taho.
Kamusta naman siya kakakolab? Mabait ba siya? Mahirap makausap?
Mabait po si Ma'am Jessica Lee Trabaho, kaso lang, ang pag-usap namin, wala ko naintindihan dahil Koreana siya.
English.
English at Koreana.
Pero mabait naman.
Pero mabait naman dahil nga may kasama siya na nag-entertain, yun ang nagtatagalog yung kasama niya.
Ah, gusto mo po ba siya makakollab? Kung sakali.
Gustong gusto ko po na makakulab pa si Ma'am Jessica Lee Trabaho dahil hindi niya ako pinabayaan, hindi niya ako ginutom at pinakain niya ako tapos namin mag-collab.
Anong mensahe mo kay Ma'am Jessica?
So, Ma'am Jessica Lee Trabaho, sana magkita tayo ulit. Ayun, masayang masaya po ako, ma'am, mula nung makakulab ko po kayo at kahit papaano po, umabot na po kayo ng 1.6 million. Sana suportahan mo po ako sa aking YouTube channel na sana umabot din po ako ng 1 million subscriber kagaya nyo.
Ah.
So ngayon naman ang pangalawa ko nakakolab, si Ma'am Embista TV. Dito yung hawak. Dito yung hawak.
Dito, okay.
Si Ma'am Embista TV, nag-collab din po kami ng vlog.
Anong ginawa niyo nung nag-collab kayo?
So tulad din ng pagtitinda namin ni Ma'am Jessica Lee Trabaho, nagtinda rin po siya, kaya lang hindi niya po kaya magtinda dahil maliit po si Ma'am Embista TV.
Hindi.
Hindi niya kaya buhatin.
Ang bigat! <laughs> Hindi ko kaya.
Kaya so binidyohan niya na lang po ako at ako ang nagtitinda. Walang sago sa taho! Hindi niya.
May kinita ka ba sa kanya?
So binigyan ako ni Ma'am Embista TV ng 5,000 din.
Magkano binigay? Wow! Galante ah.
Oo. Dahil nga meron po siya gustong ipapromote sa akin.
Gusto mo po ba siya makakollab?
Sa ngayon, kung magkikita rin kami ni Ma'am Embista TV, ay gusto ko pa rin po siya makakulab. Dahil sa liit niya na babae, kaya na, hindi niya nakayanang buhatin yung taho. Namimiss ko po si Ma'am Embista TV.
Anong mensahe mo sa kanya?
Sana Ma'am Embista TV, maging kagaya ko rin ikaw na maging famous at maging matulungin ka rin sa tao, maging mabait ka rin sa ating kapwa. Sana lumaki rin po ang iyong channel at maging famous din po kayo. Maraming salamat po, Ma'am Embista TV. Walang sago sa taho! Ito naman si Ma'am Matet, nakakita kami dyan sa may tapat po ng iyak,
So ngayon, nandito na si Tatay Gimmy. Gumagawa na siya ng taho namin. Libre to, libre to ah.
sa may kainan, malapit sa may Adamson. Nakita niya nagbablog ako, inanuhan niya ako ng vlog, nakipag-collab din siya sa akin mag-vlog. Hindi ko naman po siya kilala na artista pala si Ma'am Matet De Leon. Siya ang nakipag-usap sa akin na mag-collab tayo ng vlog. Di siya ang nagsalita doon sa vlog. Kumot nagtitinda ako ng taho at hindi wala kaming usapan na magkukulab kami ng vlog, kundi nagkita lang kami ng yung disgrasya na pagkakita.
Oo.
Hindi ko siya kilala at di niya rin ako kilala.
Oo.
Nakita niya lang na may hawak akong tripod at nagtitinda ng taho. Kaya pinahinto niya ako at siya yung nag-vlog sa aking vlog.
Kamusta naman siya nung nagka-collab kayo?
So nagpapasalamat po ako kay Ma'am Matet De Leon na binigyan niya po ako ng pera sa aking pagtitinda at hindi lang po na pinakita sa video nang binigyan ako ni Ma'am Matet. So salamat Ma'am Matet sa iyong tulong na binigay sa akin. Hindi ko po akalain na kayo pala ay artista na akin nakakulab sa vlog.
Magkano binigay niya sa'yo, tay?
Binigyan rin ako ni Ma'am Matet ng 2,500. So malaking Halaga na rin po yun sa akin, Ma'am Matet, na binigay mo sa akin.
Laki pala eh. Gusto mo pa ba siya makakollab?
Sana magkita ulit tayo, magkakulab ulit tayo ng vlog. Yung naka-ready na pag-uusap natin, na kontakin niyo ako para makapag-ready ako na mag-collab tayo ng vlog. Ito naman po si Sir Von Ordona. Nung panahon po ng viral ako ng libreng taho sa cellphone, nabasa niya na ako yung si Tatay Gimmy libreng taho yung namimigay. Kaya ang ginawa niya, pinuntahan niya ako.
Pupuntahan na po natin at mamimit na po natin si tatay na nagbibigay ng libreng taho sa mga tao para lang po sa subscribers. Ayan po siya mga kaibigan.
So, nung pinuntahan niya ako, nag-collab kami ng vlog. Mayroon siyang iniwan sa akin na camera na hindi ko naman po alam gamitin. So hanggang nasira na lang po yung camera kasi hindi ko po alam gamitin.
Mag-ingay para sa bagong camera ni tatay!
Ang ginawa niyo nung nag-collab kayo?
Na, inano niya ako, iblinag ako ni Sir Von Ordona. Dahil nga nakita niya na ako ay nag-viral sa libreng taho. Kaya pinuntahan nila ako, hinanap nila talaga ako. So iniwanan, binigyan niya ako ng camera. So kailangan ko rin po ng marunong gumamit noon. At saka kailangan din ng mga video noon, ano sa laptop. Ngunit hindi ako marunong gumamit ng laptop.
Ah, kamusta naman siya kaka-collab nung time na yun?
Kaya
Okay naman siya nun?
so okay po si Sir Von Ordona nakakulab. Kasi yung sabi niya sa akin sa vlog namin, yung kikitain namin, o kitain namin sa vlog niya doon sa akin, ay ibibigay niya, idodonate niya sa akin sa pang-maintenance kong gamot. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin.
Nakuha mo na ba yung pera? May binigay ba siyang pera sa inyo dati?
Wala po akong nakuha pera doon kay Sir Von Ordona na vlog niya sa akin. Siguro po marahil ay hindi niya po alam kung ang location ko ngayon. Dahil ang alam ni Sir Von Ordona, nasa Quezon City ako. Pero ngayon, lumipat na ako ng tirahan. Ngayon, nasa 9 de Febrero, Mandaluyong na ako. Ngayon nakatira. Kaya sana, Sir Von Ordona, kung meron po kayong natitirang kinita doon sa ating vlog, puntahan nyo na lang po ako doon sa aking location. O kaya kontakin mo ako sa aking number, aking email, kontakin mo ako, ilalagay ko sa description para makita nyo yung pagkontak nyo sa akin.
Gusto mo pa ba siya makakollab?
Gusto ko po si Sir Von Ordona makakolab. Sana magkita tayo ulit, collab tayo ulit ng vlog. Hindi ko lang po alam kung meron na po kayong binigay na pera tungkol doon sa kinita natin doon sa vlog nyo sa akin. Kasi wala akong balita, hindi ko alam. Kaya sana magkakuntakan tayo at makita nyo kung saan ang location ko para
Trinay mo bang kontakin siya ulit?
hindi ko na siya na-try kasi wala akong contact number sa kanya.
Nag-try ka ba mag-comment sa mga ano, YouTube niya, gano'n?
Nag-try na ako mag-comment sa kanyang mga YouTube, sa kanyang mga upload. Hindi ko po nakikita yung mga reply niya.
Ano message mo sa kanya ngayon?
Sana, Sir Von Ordona, makita niyo po itong aking upload ngayon at sana mag-comment po kayo dyan sa aking upload ngayon. Wala na akong habol kung makuha ko man ang buo. Ang habol ko lang yung matulungan niyo ako sa kahit pambili ko lang ng gamot. Yun, maraming salamat po, Sir Von Ordona, sa binigay niyong camera. Sana po magkakontak ulit tayo.
Maliban dun sa mga vlogger, sino pa yung mga nakipag-usap sa'yo para ma-feature ka? Mga balita, gano'n.
Ang mga kumontak sa akin, si Ma'am G. Domingo ng ABCB8, MMK.
Magkano kinita mo doon?
So, binigyan po ako ng 50,000.
Sa GMA, may kumuha sa'yo doon.
Ang nakuha ko lang doon sa GMA, yung kay Ma'am MG Geronimo, mga pajikas-jikas.
Magkano yun?
May nagpajikas ng 5,000, may nagpapajikas ng 8,000 kasi kasagsagan ng lockdown pa noon.
Nung nakaraan, pinunta ka ng unang hirit, binigyan, natuloy ba yun?
Hindi kami natuloy ng unang hirit.
Sino pang mga gusto mo mga collab?
Sa ngayon, ang gusto kong makakolab si Sir Cong TV.
Gago!
Oh.
Si Sir Cong TV, sana ma-feature nyo po ako at makakolab ko po kayo sa vlog. Sana matulungan nyo yung aking YouTube channel na umabot ng milyon, 1 million na subscriber kagaya nyo. At sana mag-contact nyo ako at magkita tayo, makakolab ko kayo ng vlog.
Sino?
Bibigyan ko kayo ng taho libre. Gusto ko rin po siya makasama sa vlog, si Sir Bal Matubang at si Daddy Frankie. Pupunta ko ng Team Payaman Pier.
Para makontak ko, makita ko si Cong TV. Sana makasalubong tayo, Sir Cong TV, para matulungan nyo ako sa aking YouTube channel. Tapos mabigyan ko kayo ng libreng taho. So maraming salamat, Sir Cong TV, maraming salamat sa inyong pagkipagkontak sa akin.
Wala pa, wala pa. Hindi ka pa niya kinakontak.
So maraming salamat sa inyong panonood. Sana tapusin niyo po ang video ito. Kung bago po kayo sa aking channel, subscribe nyo na po, Tatay Gimmy Libreng Taho. At sama nyo pagpindot yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Sa mga gusto makipag-collab sa akin, kontakin nyo lang po ako.
Niya lang ako.
Makikita nyo dyan sa aking description, andyan yung aking contact.
Bigyan.
Bibigyan ko kayo ng taho sa mga gusto makipag-collab sa akin.
Gago!
So maraming salamat po sa mga manonood. Mabuhay po kayo. And God bless you all. Bye-bye.
Solid.
Walang sago sa taho!